Magandang araw sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo dito kay RHENZ ABANDO. So, last game na nga kahapon ni RHENZ ABANDO sa KBL at sa kanyang team na Anyang. Okay, so sa mga hindi pa nakakaalam, itong si RHENZ ABANDO ay i-release na at hindi na i-renew ang kanyang kontrata sa kanyang mother team na Anyang. Okay, so napapabalita rin na maraming i-release ng KBL yung kanilang mga Pinoy imports sa mga team nila or yung mga Asian imports nila, particular na yung mga Pinoy imports nila. Kasi halos lahat na naglalaro sa KBL is mga Asian import is puro Pinoy. So, napapabalita na i-release nila lahat yon dahil nga parang nagiging hadlang sa growth ng mga local players ng KBL yung mga Pinoy imports na kinuha nila, and yung mga Pinoy imports nga lang daw yata yung nagbe-benefit, yun yung tingin nila sa pagkuha nila dito. Kaya nagpasya yata yung liga na i-release yung mga Pinoy import. And kabilang nga dito si RHENZ ABANDO na posibleng hindi na makapaglaro sa KBL. Okay, pero sana nga ba natin mapapanood itong si RHENZ ABANDO maglaro? So maraming ang offer kahit na tanggal na sa Anyang or kahit na mawala sa KBL itong si RHENZ ABANDO. Maraming offer sa kanya na maglaro sa Japan B-League, and malaki yung potential na posibleng sa Japan B-League na nga ang sunod na destinasyon na maglaro nitong si RHENZ ABANDO. Aside sa Japan B-League, meron din siyang offer sa MPBL. Okay, sa PBA hindi pa siya, pwede siyang, hindi ko alam kung eligible na ba siyang magpa-draft kasi nga naglaro siya sa overseas. Kasi nga binago ng PBA yung rules nila regarding dyan. And meron pa din kumakalat na balita na posibleng maglaro sa NBA Summer League or subukan ni RHENZ ABANDO yung kanyang talentong dalhin at isabak sa NBA Summer League para mapasok siya sa NBA. So yan yung mga ilan sa mga posibleng options na tinitingnan ngayon ni RHENZ ABANDO. Pero malaki ang posibilidad na sa Japan B-League ang bagsak nitong si RHENZ ABANDO. Pero hindi pa natin alam kung anong team yung posibleng kumuha sa kanya sa Japan B-League. So yun lang yung update natin regarding dito kay RHENZ ABANDO. Maraming salamat sa panonood.